Ibig sabihin wala kang damit, wala sa'yo. Kahit
Wala! O, anong isusuot ko ngayon? Kayo, puro kayo bago. Ako wala.
Hello mga ka-wonder! For today's video ay mag-unboxing kami ng mga sinaping namin nila Wonder Daddy. Ayan, tatawagin natin siya kasi andun siya sa labas. Saglit lang. Be! Be!
Ah!
Halika na! Mag-unboxing na tayo!
Unboxing?
Oh! Excited na akong isuot eh. <laughs> Noong 28 pa natin ito pinamili.
Oh. Bakit kala ko ba na...
Tapos hindi pa natin nabubuksan. Ay, mga ka-wonder.
O, kala ko ba nabuksan mo na yan?
<laughs> Dito ako sa tabi ko. Ito, unahin natin mamaya na yung ano, ito. Itong mga damit. Excited ka ba?
Siyempre! Ang ganda kaya ng pulo ko, be, tsaka yung isa kong pantalon.
<laughs> Ah, yung ano, yung pinili mo?
O, yung pinili ko.
Ah, ay, ito kay Iman to.
Ah, kay Bunso yan.
Oh, <laughs> kay Bunso to, Garfield. Magkano to? 599.
O, kaya to, be.
<laughs> Kaya mo short. Alam niyo mga ka-wonder, nung bata kami, ang damit ko be na binibili ni nanay yung ano, yung tag 25, tatlo 50, ganon. Eh si Bunso pang pasyal na to, pang simba niya pag may lakad siya. Kaya binilhan na namin ng ano.
Kasi gusto niya, be, yung shirt na may bulsa.
Oo, gusto niya kasi lagi yung may bulsa kasi lagayan daw niya ng pera niya.
Pera niya. Ito, kailan to, be?
Ah, ito. Ano to? Pang-graduate to ni ano. Ayan, slacks.
Ah, ni Kuya Josh.
Kasi graduation na ng ano namin, panganay namin.
Elementary. Uy, be, high school na pala siya.
O, may binata na kami mga ka-wonder, high school na siya.
Wow, ang ganda naman itong pantalon na to. Kanino to, be?
Kaya ano rin to, Joshua.
Ay, sa kanya din yan?
<laughs> Oo, ang ganda nga pag ano, sa...
Hindi na. Binata na.
Minsan talaga mga ano siya, dati siyang 1,099, naka-sale siya, 750 na lang.
Ah, nakasale.
O, di ba yung mga damit ng anak namin.
Ito, be, wow, ang ganda, ah.
Sa akin to.
Ah, sa'yo yan?
<laughs> Buy one take one to, be. Prigo.
Ah.
Ganito na pala kalaki yung ano ko, be. Ganito na ako kasexy.
Oh.
Pero ang ganda niya kasi fit siya sa akin.
Be. Ah, ganyan ka nakasexy.
O, di ba? Ang ganda.
Oo nga, bagay na bagay sa'yo, ah.
Oh, syempre. Ganito na pala ako kasexy mga ka-wonder.
So, ito.
<laughs> Sandali, unboxing natin lahat.
Ha?
Mamaya ka na magtingtingin buksa.
Hindi, hinanap.
Sunod-sunod nga, di ba? Kaya nga unboxing eh. Ito, damit ko din. Buy one, ito yung buy one take one.
Wow. Ah, partner yan sila.
Oo, dati siyang 1399 isa.
Tapos magkano ang isa?
Ngayon, 1399 na lang yung dalawa.
Ah, sana all. Ito, be. Wow, ganda, ah, polo.
Oh, polo rin to ni.
Grabe naman yun, be. Magkano 999?
Oh, 999.
Grabe, ah, polo lang yun.
<laughs> May ano na naman si Len. May kukulayan na naman siya.
Sisirain na naman si Len. Oh! Kay Kuya ni, kay Bunso pala yan.
<laughs> Kay ano to, kay Bunso. Kasi mga ka-wonder, sa graduation ni Kuya Joshua, may family picture kami, pictorial. Kaya bumili kami ng Ano, ng tag-isang pare-parehas na puti.
Pictorial. Oo. Ah, tig isang white. Oh, bebe, kumuha din ako ng isang white.
Oh. Ha?
Asan yung akin?
Kumuha ka ba rin ng isang white?
Oo, may isang white pa din ako.
Oh, ito kay Kuya Joshua, Kuya Junel, tapos kay Bunso. Tapos ito yung akin.
Oo. Oh.
Ang grabe, ang mamahal pala ng ano nila.
Ilan na yung white? Ilan na yung white na ano mo, be?
Tatlo.
Ah, pang-apat yan?
Pang-apat to, oo. Ito sa akin mga ka-wonder, Frigo. Ang ganda niya. Ayan. Ano siya, puti. Alam mga ganito, yung suot ko na ganito, presko siya. Ayan siya, oh. Oh, ang ganda.
Ganda, be, ah.
<laughs> Ang ganda! <laughs> Ayan mga ka-wonder, Frigo to, ang presko.
Wow. Oh, be, sumiksi ka dyan, be.
Ayan siya. Ang ganda! <laughs> Ang ganda.
Sumiksi ka dyan.
Oh. Ayan, ito pang family picture namin to.
Oh, ito kayo to, be.
Kay Bunso, Garfield.
Wow, sana all Garfield.
Magkano to? 899.
Grabe, be. 899.
Ang ganda ng tila, no, ang lambot.
Grabe.
Oh, mahilig si Bunso. Pag ano nga yung binibilhan ko pag mga anak namin, mga ano kasi para presko nilang isuot, mga cotton ba.
Ito, be, ito. Ano, 799, grabe naman.
Hindi, ko ano to? Auto Polo Club to eh.
Ah.
Kay Kuya Joshua. Oh. Pag mga anak namin, mga ka-wonder, gusto ko yung the best. Pag sa anak namin.
Sana all. Ito.
<laughs> Ito yung ano, be, malala.
Hoy, be! Ano yan?
Ito yung malala. Sarah.
Grabe. Magkano yung Sara mo?
Sarah.
Hala ka, be. Grabe ka naman. 2,000.
2, 3. Pero, be, maganda to. Fix na fix sa akin. At alam niyo mga ka-wonder, ito yung nagustuhan ko kasi sa kanya. Talagang fit na fit siya sa akin. Ayan siya, oh.
Grabe, ang ganda naman ng ano, be. Ang ganda
Ang ganda ng fit niya, no?
naman ng pantalon mo.
Oh. Tapos ito yung this part niya na Zara din siya. Oh, 1,399.
Oh.
Mga ka-wonder, ngayon lang ulit kami nakapag-shopping ng mga gusto namin damit. <laughs> Matagal ulit. Nung sa isang taon yata, dalawang beses lang kami nag-shopping ng mga damit namin na gusto talaga namin. Ang ganda!
Tika lang, be. Tika lang.
Ang ganda!
Be, sandali. Ba't yung pulo ko ito ba ba?
<laughs> Ha?
Di ba yung pulo na yun yung puti? Tig-isa tayo? Lima lahat?
O, tapos mayroon din to. Mamaya ka na! Bakit ba? Mayroon ba? O, baka andyan lang yung nakaipit-ipit yung sayo. Ito, puro mga prigo to.
Ah, magkano na naman yan?
799 lang to. Buy one take one to eh. Kasi prigo to eh.
Ah.
Mga gusto ko kasi yung mga ganitong damit mga ka-wonder. Kasi ano, mga presko siya.
Mga...
Ayan oh.
Ah, so...
Di ba ang ganda?
May nag-comment, ang ganda mo daw.
Oo nga, ito kay Bunso to, ano to eh, ay kay ano to, Kuya Junel.
Eh, ito kayo na to, pambata.
Oo.
Kay bunso rin to?
Okay, Bunso. Tapos mga ka-wonder, ipapakita ko sa inyo. <laughs> Ay, ito, Parisian. Kasi alam mo yung mga ka-wonder, nung unang bumili kasi ako ng sandal ko sa SM, yung Parisian, ano siya, ang ganda. Malambot siya pa. Ito kasi pang closing ko to, kaya black yung binili ko.
Bisan dali, dakdak ka ng dakdak. Bakit parang wala?
Para sa graduation ni Bunso, ayan. Ay, ni Kuya Josh. Simple lang tong isa, pero itong isa. Ito yung nagustuhan ko dito kasi ano siya. Ito yung dating binili ko rin. Oh, <laughs> ang ganda. Alam niyo mga ka-wonder, yung mga ganitong sandal, ang lambot sa paa, promise.
Oh, sana all.
Ah, ganun lang siya, oh. Ah. <laughs>
Oh, sana all ka talaga, be.
Di ba sosyalon? <laughs> Ayaw ko ng ano, masyadong ano-ano na damit mga ka-wonder, kasi ganito lang, simple lang yung gusto ko.
Be, sandali lang. Naubos na, paubos na tong...
Bakit?
Eh, ano, bakit di ko napansin yung akin?
Ha? Yung sayo? Wala? Tignan mo nga doon sa isa, baka naipit-ipit lang.
Wala na, oh.
Oh? Wala naman nga, ito na lang, oh, sapatos to.
Oh, wala na.
Pang graduation ni Kuya Joshua, oh. Black shoes para sa graduation niya. Oh, di ba?
Eh, di ba pinilagay ko yun sa counter?
Wala yung sayo? Oo, nilagay mo sa counter. Oh. Bakit? Hala, wala nga, be.
Wala nga, wala talaga.
Isa, di ba hinahawakan mo yun?
Andun na nga yun sa counter eh.
Oh, wala naman dito. Akala ko andito lang yun lahat.
Oh, puro unboxing ka, puro sa inyo.
Oh.
Samantalang sa akin na nilagay ko dun sa
Ilang piraso ba yung sayo?
isang pantalon nga lang yun, tsaka isang dalawang pulo, tsaka isang medyas.
Oh. Wala nga.
Wala.
Puro mga sandal to. Eh, ano ba kasing ginagawa mo? Hinahawakan mo? Uy, akala ko yung ano lang, yung nandun sa basket ko, yun lang yung ano.
Sabi ko sa'yo, eh, ano mo sa cashier, hindi mo pala, ang ganda pa ng bayad ko. Akala ko, andun yung ano ko.
Eh, paano yan? Wala kang damit sa family picture natin, hindi ka makasama.
Sabi ko sa'yo, di ba, inano ko na yun sa'yo sa ano, doon sa cashier. Na ito sa akin, bitong tuwa pa nga ako nung sinukat ko yun.
Eh, akala ko kasi andyan lang. Oh, pantalon ni, ano, Kuya Junel. Tapos ito, pantalon ko din. Di ba? Pero ang gaganda ng mga damit ko, Bino.
O yung akin wala, kahit ni isa wala.
Oo nga, wala.
Kahit yung medyas.
Ito, pag plus size pala talaga yung <laughs> ano mo, mahal na siya. Nasa 1.5 tong pantalon ko. Mga ganito lang kasimple yung gusto kong damit mga ka-wonder. Ayaw ko nang masyadong ano. Ay, saan? Wala ba talaga?
Sa'yo? Sabi ko sa'yo, ilagay mo doon sa ano, di mo man lang sinama talaga sa pagbili.
Ala. Ibig sabihin wala kang damit, wala sa'yo. Kahit
Wala! O anong isusuot ko ngayon? Kayo, puro kayo bago. Ako wala.
anong magagawa ko kung hindi na isama? Malay ko ba sa'yo?
Dapat kasi, inano mo. Ikaw yung nandun sa ano, ako yung nagbigay ng pera, ikaw yung nag, ano sa cashier, tapos talagang hindi mo, siguro sinadya mo.
Sinadya, hindi ko nga napansin yung ano mo, yung dala-dala mo, malay ko ba?
Sa'yo? Ganda-ganda ng pili ko dun sa isang pantalon nga lang yun, tsaka dalawang polo, tsaka isang medyas yung pinili ko.
Muna.
Halika na, tulungan mo na ako, wala tayong magagawa.
Hindi mo pa talaga sinama.
Tulungan mo ako dito magbalik, oh.
Bahala ka dyan.
Walang damit si Papa na.
Bakit?
Wala siyang bago.
Bakit?
Sabi ko sa'yo, isama mo yung
Nakalimutan natin.
Ha?
Nakalimutan natin.
ganda pa nga ng toro ko. Sabi, ito lang sa akin, isang pantalon. Tapos dalawang polo, isang medyas para masaya na ako. Tapos ngayon wala.
Ito ba yan?
Oh. Oo nga, ito nga yun.
<laughs> Andiyan pala magic. <laughs>
Ba, saan nang galing yan?
Nasa ilalim.
Ba yan?
<laughs> It's a prank! <laughs>
Puro ka prank.
Ang lungkot na ni Wonder Daddy nyo kasi akala niya wala sa kanya. Tapos sa akin ang dami-dami. Sa amin ang dami-dami.
Ayan o, dalawang polo nga lang itong akin o.
<laughs> Tagda dalawang pares.
Tapos magkano lang.
Pero grabe ka naman tong pantalon mo, be.
Oo. Anong grabe ka, 1.8 lang yan. Samantalang sa'yo 2,000. Eh, itong polo ko dalawa, 699 lang to.
Lee. <laughs> O, diba?
Alam mo kasi bilang kabataan ko talagang hindi ko nakapasuot ng Lee.
<laughs> Hindi ka nakakapagsuot ng ganito. <laughs> Oo.
Kaya ngayon pabata ulit ako, magsuot na ako ng Lee.
<laughs> Puro Lee na nga yung pantalon mo eh.
Kaya, kasi ito be, oh.
Ay, mga Wonder Pink. Pulo niya no Wonder Daddy Pink.
Be, alam ba yung pink? Pink is love.
Ay, pink.
Oh.
Hindi ba red? <laughs> Iba na ba ngayon?
Oh, pink.
<laughs> Pink na.
Pink.
Ay, ang mga Wonder, di ba? Ang ganda ng ano niya.
Pink.
Basta ganito lang yung gusto kong damit. Simple lang. <laughs>
Be, itong medyas ko, ano to? Charcoal.
Ah, charcoal technology. Oh, maganda sapato eh.
Oo.
Hindi, ano, mga ngamoy.
Mami!
Oh.
Mami! Pasko tayo?
Tsaka, ito lang sa akin, oh, yung medyas.
Ba't mami na? <laughs> Mama lang.
Ay, medyas. Mga ka-wonder, ito yung aking sinturon, oh.
Ay, mga ka-wonder yung Tarzan t-shirt ko. Ayan. Akala ni Wonder Daddy wala na sa kanya. It's a prank!
Kaya nga nakakainis to, eh.
<laughs> Ay, gusto ko kasi mga ganitong damit eh. Ah.
Tabat-tabat ko na talaga. Chik-chik-chik ko na. Ay, mga ka-wonder, maraming maraming salamat sa panonood!
Bye-bye!